Muling sumalang sa witness stand si B I R Commissioner Kim Henares. Pero bago siya pinayagang magsalita, uminit na naman ang ulo ni Senadora Miriam Defensor Santiago sa abogado ng prosekusyon. Mula sa Senado, may live update si Maricel Halili. Maricel?
Erwin, bago nga muling sumalang si B I R Commissioner Kim Henares sa pagdinig kanina, nagkaroon muna ng mahigit isang oras na pagtatalo sa plenaryo. Mismong si Senate President Juan Ponce Enrile na ang nagsabi, palyado ang articles of impeachment na inilatag ng prosekusyon.
I'm sad to say that there was faulty in the crafting of your pleading.
Ang problema, may mga dokumentong naisapubliko na agad kahit hindi pa ito tinatanggap ng Senado bilang ebidensya.
We haven't released any document to the public.
Si Senator Miriam Santiago naman, tila naubos na ang pasensya sa prosekusyon.
Madali ka naman sagutin itong pagtatanong na ito. I am tired of hearing your voice.
Yes, but the allegations of the complaint determine the jurisdiction of the court over the case, Your Honor.
We have already seen that, counsel. In do not override me. I have, we've already heard that.
Ang ending, hindi niya na natapos ang trial. Tumaas kasi ang presyon niya na umabot sa one hundred eighty over ninety kaya napilitan na itong umuwi ng bahay. Agaw eksena rin si Congressman Rodolfo Fariñas nang bigla siyang mag-bathroom break matapos di mapagbigyan ng mga kasamahan ang hiling niyang sumali sa debate.
Ang daming tao nagte-text sa akin, nagtitweet na bakit daw hindi ako nagsasalita. Eh, pero
May konti lang siguro, but uh, we will resolve it.
Sa kabila ng pagtatalo, pinagbigay pa rin ng testimonya si Henares. Naungkat ang La Vista property na ibinenta ng asawa ni Justice Corona na si Cristina sa kanyang anak na si Carla Castillo noong twenty ten. Nagkakahalaga daw ito ng labing walong milyong piso. Ang tanong, paano ito nabili ni Carla?
If the uh, land being purchased, let's say, is eighteen million and his, her income is only eleven thousand pesos, then there's a reason to investigate.
Erwin, ngayon ngang ikalawang linggo ng impeachment trial, naghain na ng motion to inhibit ang kampo ng depensa laban kay Senator Franklin Drilon. Ito ay dahil kinukwestiyon nila ang pagiging patas umano ng uh, Senator Judge. Natapos naman ang impeachment trial mga bandang alas sais kanina. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maricel Halili, live mula sa Senado.